Hello guys, pupunta tayo ngayon sa baboy namin. Papunta na tayo sa ibabaw ng simbahan. Ah, malapit lang guys. <clears throat> Eh, ang init. <clears throat> Dito na. Ano ang ginagawa mo? Ay. Ay. Ito na siya guys. Okay ka lang pala eh. Uh, ang init. Please subscribe my YouTube channel. Don't forget to click the button. Press ko dito. Oh. Dito yung baboy. Bye-bye. Pakisuportahan naman yung YouTube channel ko. Bye-bye. Thank you.